A day with my life as pinanganak, naputol ang paa. Charis! Ito yung kaganapan noong Pasko. Pumunta ako ng merkado mga kaputol dahil bibili tayo ng isang sakong bigas na ipamimigay natin. Dahil Pasko naman mga kaputol, why not, diba? We need to share our blessings to everyone para i-bless ka din. So, pasensya na sa mukha at sa suot ko dyan mga kaputol dahil hindi talaga ako nagbihis. Kasi gusto ko talaga madaliin ang pagbili para maibigay ko na. So, bali limang sakong bigas yung binili ko mga kaputol at limang tao po ang makakatanggap. So, ang nabayaran ko dyan mga kaputol, six thousand one hundred. So, ito yung mga kaganapan mga kaputol. Hindi man ako mayaman, hindi man malaki yung sinasahod ko dito sa Facebook, pero at least nakapagbigay tayo galing sa ating puso. Sana napasaya ko ang mabibigyan nito mga kaputol. So ano pang hinihintay natin? Pauwi na ako at mamimigay na tayo. Let's go!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po. Binigyan ako ng one hundred. Dahil dyan, binigyan mo ako ng one hundred, may ibibigay ako sa'yo. Dun, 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 dun.
Thank you.
Thank you.
Ako man dihatagan. Salamat.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And, and, and a Happy New Year. Namamasko po. Thank you. Binigyan ako ng five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, thirteen, fourteen. Dahil binigyan mo ako ng fourteen plus, binigyan kita ng one sack of rice.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mga Pasko po. <laughs> Oh, may twenty pesos ako mga kaputol. Dahil dyan. Dun, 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 dun. Dahil dyan, may isang sakong bigas ka. <laughs> Yan. Merry Christmas! Ibalik mo din twenty. <laughs> Nagagawa. Nagagawa.